Hello mga mare! Mag-unboxing nga pala tayo ng mga regalo for today's video. Nung Pasko pa to eh, ngayon ko lang na ano, na-upload. <laughs> Nakalimutan ko, nag-video nga pala ako about dito sa unboxing ko ng mga regalo. Ito yung una ko nga palang nabuksan. Sa ano to, regalo to ni, regalo to ni Michelle. O, tingnan natin kung ano yung nasa loob niya. Ayan. Pit-pitin natin, tapos tingnan natin kung anong laman. Minsan kasi sa dami ng ginagawa ko na, video lang ako ng video, natatambak na pala yung mga video ko. Ang dami ko na palang video sa gallery ko. <laughs> Ito pala yung laman mga mare, tingnan nyo. Wow, ang ganda ng baso, ang laki. Alam na alam niya talaga na mahilig ako sa kape. Tapos meron pa siyang pa-pouch. Ayan, meron na naman akong bagong lalagyanan ng aking mga makeup. Ayan, kasi luma na din yung lalagyanan ko. Ang mga makeup, para naman nagme-makeup ako. <laughs> Ang totoo niyan mga mare, hanggang lipstick lang talaga si Ate Vhenz. Minsan kasi, di ba, magme-makeup ka pa ba? Nandito ka lang naman sa loob ng bahay. O, di ba? Di, paano yun? Magbibili ka ng mga makeup-makeup tapos hindi mo rin naman magagamit. Ayan, pineplex ko nga pala yung aking mga na-Sharon. Ay, dami nating na-Sharon. Yan nga pala yung slippers. Galing yan kay Ninang Lilibet. Ayan, sinukat-sukat ko pa. Ang laki-laki pala sa akin. <laughs> Pero okay lang yan, di ba? Itatabi lang natin yan. Iuwi natin yan sa Pilipinas. Magagamit natin yan sa loob ng bahay. Tapos ito, galing naman to kay Bunso, kay Jefferlyn. Ayan, tingnan natin kung anong laman. Wow! Ayan nga pala, mga mare. Ayan, pang-spray pala yan sa buhok. Ayan, mabango siya. Ayan, pinagtititingnan ko pa kung anong tatak. O, made in Taiwan. Maganda talaga mga products ng made in Taiwan. So, tingnan natin kung mabango. So, mabango nga siya. Ayan, lagay-lagay naman tayo sa buhok. Minsan naman kasi, di ba, kahit naman na ganito na tayo, nanay na tayo, mga mamita na tayo, mami na tayo, nanay, mama, kailangan pa rin naman natin mag-ayos-ayos ng mga sarili natin, di ba? Tapos, itong isang gift na to, galing naman to kay, galing naman to kay Jennifer. Ayan, nakabalot pa siya ng Shein. Shein o Shein? Basta kayo nang bahalang mag-pronounce. <laughs> Ayan, ang ganda niya mga mare. Tingnan nyo naman. Mm, di ba? Ang sexy-sexy. Pak! Parang masusuot ni Ate Vhenz yan. O, ayan. Napakaganda niya. Alam niya talaga, kula-, kulay black talaga yung favorite ko. Ang ganda pa niya, oh.
Ah, minsan din naman, syempre, kahit na ganito tayo na mga mam-, mami na tayo, kailangan din naman natin mag-aayos, di ba? Magsuot tayo ng mga magaganda, hindi porke nagtatrabaho tayo, nasa loob lang tayo ng bahay, hindi na natin naayusin yung mga sarili natin. I mean is, yung bang ano, magsuot-suot naman tayo ng maayos, at saka kahit naman magkaroon tayo ng mga ganyan, hindi naman habang buhay na nasa abroad tayo, di ba? So, itatabi lang natin yung mga yan, magagamit natin yan sa Pinas. So, kung hindi kakasya yan kay Ate Vhenz, ibibigay natin yan sa ating mga, sa aking bunso or kung kanino man siya magkakasya. Tapos, ito nga palang maliit na paper bag na to. Ayan, Vaseline yung laman niya, mga mare. Bigay yan sa akin ni, ni Irene. Tapos ito, yan, nakuha namin yan doon sa ano, sa park. May nagbigay sa amin. Kumuha ako. Pinapangsabit niya sa cellphone, mga Mars. Ayan, tapos ito, regalo ko to dun sa dalawang bata, pang, pang regalo ko sa kanila. Ilaw-ilaw siya, yung nilalagay sa ulo. Ayan, nakyutan lang ako. So, wala naman akong ibang maisip kung anong pangreregalo ko sa kanila. Kasi, mga mare, nasanay kasi ako dito sa mga anak ng mga amo ko na reregaluhan ko sila kada Pasko. Eh, wala akong ibang maisip. Eh, habang nasa park kami nung time na yon, nakakita ako niyan, ang dami. Eh, may mga nakasuot din naman sa ulo ng mga bata. Sabi ko, ayan na lang ang ireregalo ko sa kanila. Maganda naman. So, nagustuhan naman nila yan. Ayan, ayusin lang natin yung paglalagay. Ilalagay natin yan sa box para naman, ah, ano naman siya kung ibibigay ko, diba? Hindi naman <laughs> lantaran kung ano yung laman. <laughs> Nasanay na rin kasi yung mga bata sa akin na may inaabot ako kada Pasko. Hindi man sila nag, nagtitingin or naghihingi. Parang bukal kasi sa loob ko yung bigyan sila ng mga regalo para sa kanila kahit na ano man yung makayanan ko. Tapos alam nyo ba, pag nagregalo ako, tapos hindi matatapos yung araw na yun, meron din silang ibibigay sa akin. So appreciate ko naman yung kahit na anong klaseng bagay ang ibigay nila sa akin. So ayan lang, ayan lang mga mare ang ating, ah, mga natanggap na regalo nung Pasko. Ayan, no, tuwang-tuwa na ako niyan. Alam nyo ba, iniisip. So ayun lang mga mare. Ayan, tinitingnan-tingnan ko ulit yung mga ano, mga bigay sa ay mga regalo sa akin. Talaga namang tuwang-tuwa ako dyan that time. Appreciate lahat ng mga na-receive nating mga regalo nung Pasko. Ayan, ganyan kasimple lang ang aking, ah, kaligayahan. Ito nga palang sombrero, bigay nga pala to ni Mayora Mardy Vlogs. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Mayora Mardy Vlogs. Ayan, thank you so much sa iyong pasombrero. Meron pa yan mga ano, mga bigay niya sa akin yung kwintas, tsaka yung bracelet na pang ano lang siya, bling-bling ba, pero ang ganda. Ayan pa, piniplex ko pa yung mga <laughs> pinangbalot-balot ko. <laughs> So, salamat sa inyo mga mare, sa inyong mga panonood dyan. Ayan, thank you so much sa inyo. Hanggang sa muli.
Leave my sunglasses on while I shed a tear. It's never the Time. Yeah, yeah. I put my arms around you.